Hi, Stell!
A'TIN Nalingat ng tingin, nagulat nang makitang niyayakap ni Josh at hinahawakan ni Pablo ang kanyang anak. Tila nalingat nga lang ng tingin si ate girl dahil kita sa video nito na masaya nitong kinukunan ng video ang papadaan ng Mahalima Boys. Rinig sa video na happy-happy ito na bumabati sa SB19. Kaya naman parang nakalimutan nito saglit na meron siyang kasamang anak. Nagulat na lamang at napatawa ito nang makita niyang niyayakap na ni Josh at hinahawakan ni Pablo ang kanyang baby girl. Pansin naman sa video ni Mami na tila nagtataka ang anak nito sa nangyayari sa kanyang paligid. Ngunit sa kabila nito ay makikita pa rin itong nakangiti at nagbababay din kay Pablo. Kaya naman maraming netizens ang tila naiinggit sa bata at napasabi na lang na napakaswerte umano nito. Narito ating panuorin.
Hi, Josh. Okay, we're not gonna. Hello. Hi. Okay, I'm sorry. Hi. Hi, Pablo. Why come here? <laughs> Why are you there? <laughs> Hi. <laughs>